Tsaka yung merienda mo. Hindi baling ikaw lang kumakalawkaw. Ayoko ng lalaking kasi laki ko, ano? Hmm. Susumbong ko sa'yo, Mimi. Bibigyan mo ako ng pamalo, ano? Hmm. Bawal ka ako'y kalawkaw ng kalawkaw dyan, eh. Kinakalawkaw lagi bigas matamis sa kay merienda mo. Ayaw mo kasing papalo sa akin, ano? Di ba may kahoy dyan sa likod, ano? Yung pamalo. Papaluin ko'y kalawkaw ng kalawkaw. Hmm. Andiyan na kami may parada at sakay patay. Alam mo ba ito itong iyak ko kay Kuya Pulding nung namatay? Huh. Kuya Pulding, mabuhay ka na sana. Magsasalita ba yung patay na ano? Saka si Kuya Puling ko, taga-social. Si Kuya Puling na namatay. Wala na akong Kuya Puling, Kuya Pulding. Hmm. Bibigyan mo ako ng pamalo, Mimi, ano? Kinakalawkaw ang tindahan. Kinakalutkat. Hmm. Magagalit ang pulis sa kay puong ko, ano? Nagbubulong kagabi puong ko. Bawal di kalawkaw ng kalawkaw dyan.
One, two, three, check, check, check,
<clears throat> Ang kumakalawkaw lang, ikaw lang, tsaka pulis, nanay mo, tatay mo, yun ang gusto ko, ano?
one, two, three, check, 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 one, two, three, check, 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 one, two, three, check, sound check, sound check, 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 sound check, sound check, one, two, three, check, three, check, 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 three, three, three.
Yung kumakalawkaw sa merienda dyan. Hmm. Makita ko lang kalawkaw ng kalawkaw, kukuha ko ng pamalo ron, ano? Kinakalawkaw. Pag wala kayo dyan, yung bigas matamis, merienda mo, kinakalawkaw. Maganda yung tugtog mo yung dyan, ano? Yung paborito kong tugtog, ano tawag doon? Nadinig ko kanina dyan, ano yon? Ano na, nakalimutan ko na. Ay, nakasulat to, Pulis Patola. Patola ba apelyido ng pulis? Patola nga ano? Pulis Patola. <laughs>
Ngayon, saan?
Ayun na, Pulis Patola.
Oo.
Ano, Patola nga ang apelyido ng pulis, ano? Kabait ng pulis, iniiyakan ko pa kahapon. Pinakakain ako ron, ano? Iniiyakan ko pa, sobrang bait ng pulis. Ano? Napakabait ng pulis, iniiyakan ko pa. Tapos nangangalabit, kinakalabit pa ako, tinatabanan pa yung ulo ko. Kabait, iniiyakan ko pa yung pulis, ano? Kabait, ano? Pati, ikang ganon, pati, ayaw mo pag ikaw kinuwan, papatayin ko, ikaw ng pulis, sasakalin daw niya, ano? <laughs> Iniiyakan ko pa yung pulis, ano? Kabait, ano? Huwag kong pinakakalaw ko yung bigas matamis mo dyan sa inyo, ano? Papapalo mo sa akin ni Mia, ano? Yun, bibigyan mo akong mahabang pamalo. <laughs> Kinakalaw ko pag wala ka. Bigas, matamis, kinakalaw ko.